So yun mga boss, may dumating. Ingay na makina. Ayan oh. Yan, stock tensioner. Alam na this. Saan bumigay ang lugar?
Yan sa Marawi.
Sa?
Marawi.
Marawi lang? Ngayon lang? Putik yan. Ah, pasakay ba? Ano, pre, pasuyo ng ano, sir, gamit. forty-three thousand one hundred thirty-eight. Ang ingay mga boss. Alam na. Kakarating lang oh. Anong oras na mga boss? Alas otso, Sunday. Alas otso ng umaga. twenty twenty-four. January nineteen, twenty twenty-four mga boss. Yan. Try na natin. So yun mga boss oh, sama tunog oh. Andarin natin ulit. Init ng makina oh. Ay. Manual tensioner na natin agad mga boss. So yun, palitan na natin agad yan. forty-three K odo mga bossing. Tayo sa ating shop. So sakto, andito na tayo. Ito yung lalagay natin mga boss. Ito yung ginagamit natin. Siyempre, Page bike yan mga bossing oh. So palalamigin na natin makina at gagawin na natin. Samahan tunog. Alright. Ayan, putulin mo na Jungkook. Ay hindi, oh, bo, bawas ng konti. Konti lang, masyado mahaba to. Ay mga boss, ito na yung maingay kaninang umakyat. So may kaagahan. So may kaagahang ingay at gastos, sabi nga. Ayan, tanggalin na natin ngayon yung kanyang stock tensioner. So papalitan natin ng manual. Ang ganda talaga ng long nose natin. Sarap itapon, ano? Nakainis yung long nose, oh. Diyos mio, marimar na long nose.
Long nose na yan.
So wala na tayong tigil sa pag-vlog nito. So marami-rami tayo na vlog nito mga boss. Siguro naman kabisado nyo na yung ginagamit nating tools dito. So tunghayan natin kung anong itsura nitong tensioner na ito mga boss. Pag binunot natin. Malamang sa malamang ito ay naka-reset na. Buti malapit lang si boss. Binigayan ng tensioner. Paano na lang kung malayo yun? Di grabe, di ba? Makakaarkila ka talaga ng lalamove. Makakaarkila ng lalamove. So yun, may dumating na isa pang kliyente doon mga boss. Kulay blue yun. Lapat ng gulong. Flat na mga boss. Yan. Palit ng gulong. Alright, o yan, nakareset na mga boss. Oh. Yung kawad niya, yung pinakang spring na oh.
Wala na, kawad oh.
Lumabas na yung spring niya. Oh. Oh. Kumakalog na din. Wala na. So dito na tayo sa pinaka, ina. Malupitan natin na tensioner. So yun, ma-advise ko lang sa mga bagong motor dyan. Habang maaga pa, pagkabili nyo, palitan na agad ng manual para hindi nyo nasapitin to.
Ayun. Lipad na. Bago putok din na helicopter. Shout out, Fiestan Lipa. Bukas na yun mga boss. Ubusin nyo na yung yabang nyo mamaya hanggang bukas. Yabangan Nights. Maingat-ingat sa mga pupunta ng Yabangan Nights ha. Maging alerto kayo kasi baka mamaya yung mga nagdi-drip doon tumalbog sa inyo. <laughs> Sa mga magpaputok naman ng tambutso, good luck sa makina nyo. Sana ay matapos nyo yung piyesta na hindi sumabog ang makina. Higpitan natin yung eight mga boss. Tayo sa kabila. Okay, so yun na mga boss. Na-install natin yung tensioner ni sir. So paingayin naman natin ngayon siya. Buhay natin yung unit. So release nyo muna papasok. Tanda rin natin. Tahimik na agad mga boss. So kanina ganito tunog niyan. Ayan. So pag maglalagay kayo hand tight lang. Ayos na. So higpitan na lang natin yung nut. So pag maghigpit kayo ng nut, huwag niyo kalimutan maglagay ng triband. Starter motor. Patay, Bendix yata. Ay, yung ano, starter boy. May starter motor tayo na boy, available. Kaso limitado lang stock natin, no? May mga boss, ito. Lagyan natin ng triband. one oh four ang gamit natin triband mga boss. Yan. eleven oh four pala mga boss. So, bakit nga ba tayo gumagamit ito? Para maiwasan natin yung leakage ng oil dito sa may part na to, no? So, dose, higpitan na natin mga boss. Gamit kayo yung ratchet para hindi mabilog.
Hindi pa naman natin. Wala pang budget eh. Budget na mahirap.
Okay mga boss, okay na yan. Wala na ingay.
Ayun mga boss, tapos na yung ating install ng manual tensioner. Okay na ulit. So yun, ganun lang. Pag bumigay, huwag nyo nang patakbuhin ng matulin. Hanggang sa makarating lang sa shop, ano, fifty forty lang takbo. Tapos iwasan yung biglang downshift para hindi tumalon yung timing chain. So yun lang, thank you.